Hi Gemini, July twenty twenty-four, usaping pera, trabaho, buhay karera. Kuha tayo ng advice para sa inyo ngayong bagong buwan ng Hulyo. Anong maiwan natin para sa mga taong ito? Gemini, advice po, mensaheng gabay lamang po, message. Gemini, July twenty twenty-four, anong ating maiwan para sa kanila? Gemini, guidance, advice na kailangang marinig, ayan na, ng mga taong ito. Okay? May ilang bumabagsak na dito. Gemini, July twenty twenty-four. Ayan. Okay. Queen of Cups. The Two of Wands, reverse. And ito yung walang label dito sa ating deck na ito. Pero para siyang The Lovers. Tayo po ay live na live sa F B. I know hindi ko napapakita yung baraha, pero ito po ay i-upload rin natin isa-isa. Okay? Gemini, Gemini. Balance. Okay? Balance naman ang ating nakikita kahit pa nag-i-struggle ang ilan para dito sa kailangan nyong buuin. Yes guys, maaaring meron kayong kailangan buuin, desisyon, pag-aksyon. The Two of Wands reverse, isang indikasyon na parang nagiging indecisive kayo or magiging indecisive kayo this month kung ano yung kailangan nyong harapin, unahin, puntahan. Okay. Pero balance, Queen of Cups, alam niyo na to. Minsan, baka hindi lang kayo nagiging sigurado. Maybe this is a sign to reflect, do some reflection, or reassess, reevaluate the situation. Especially kung mag-apply lang po na meron kayong kailangan buuing desisyon sa trabaho. Usaping trabaho tayo, pera. Merong bago or ilang pagbabago kung haharapin nyo na to. Okay? Some of you, some of you may get a new job, a new offer, new opportunity kung paano nyo higit na mapagtitibay ang inyong money pagdating sa pera. Kailangan lang maging klaro kayo guys, Gemini, kung ano ba yung gusto nyong patunguhan. Kasi po, ang ilan maaaring naguguluhan pa. Hindi kailangan madaliin, huwag madalian ang proseso.
Pero tanging ikaw, syempre pa, tanging ikaw ang makapag-de-decide dito. Pero maiwan ko na ito yung best month, best time to put yourself out there, Gemini. Balance. <laughs> Ayan na yung balance. Queen of Cups. Alam mo na to. Wise ka na dito. I mean, kumbaga, hindi mo pa man yan ma-realize, pero kaya mo to. Maharap mo to. Especially astrologically, kung hindi nyo pa napakikinggan yung ilang readings natin, lagi kong na-mention si Jupiter. Bilang Jupiter is the planet of luck, wealth, happiness, abundance. This, cur- uh, this currently, okay, staying in your sun sign, Gemini. So take advantage po itong planetary transit ni, ni Jupiter sa inyong sign ngayong taon, ngayong second half until next year ito. Huwag niyong pagdudahan. Huwag kayong magduda sa inyong kakayanan dahil merong magandang posibilidad. Kung nanaisin nyo lang naman, syempre gusto nyo to, yung um, gusto nyong mangyari sa buhay, trabaho at pera. Merong magagandang possibility po. Pero, minsan yung opportunity, tayo po ay general reading, kahit pa pare-pareho kayo ng sign, yung opportunity, baka napalalagpas nyo na. Dahil nga hindi kayo nagiging uh, clear sa inyong intention or hindi nyo napalalagpas pero somehow hindi nyo nabibigyan ng pag-aksyon dahil nagdududa kayo doon sa ilang mangyayari. Take advantage ng ano guys, ano, hindi kayo nagmamadali. Wag rin ano, wag rin kayo magmadali, baka sundin nyo agad si Moonchild. <laughs> I mean, sabi ko nga, ipoproseso, pag-aaralan, syempre pa. Pero wala kayong hindi kakayanin ngayong buwan. Claim natin yan. Yes, merong ilang concern kasi andito ang puso. Queen of Cups, mentally, emotionally, andito yung pagiging compassionate nyo. Ayan, yung the lovers, parang the lovers yung card. Yung ilang alalahanin sa pamilya, sa, sa asawa, ayan, kapareha. Siyempre, gusto nyo maibigay, yung alam nyo deserve din nila, gusto nyo makapag-share. At yan ay hindi posible kung lalaksan ng loob, okay? Pagkakatiwalaan ang inyong sariling kakayanan. May mga bago, again, could be an offer, job offer, new client, new opportunity. Meron. Laksan lang po ang loob. Or, biglang pumasok, ayan, kung kayo'y nasa isang relationship, couples, married, or partner in business, sumasang-ayon po ang ilang ingay, add ko to, maaring merong magandang balita. Kung hindi mag-apply, ayan, kung hindi mag-apply itong good news sa inyo agad this month, maaring may good news ang kapareha. Kung saan kayo'y mababahagian din. Ayan, di ba? Sumasang-ayon ang ilang ingay. Eto, isi-celebrate nyo ito. Magiging masaya kayo. May pag-increase, may improvement pagdating sa usaping pera. Para sa inyo, July twenty twenty-four, Gemini.